Good morning, guys! Another day, another vlog. So ayan, update po sa ating pinapagawang bahay. Eto, okay na siya. Okay na siya. Charot. Tapos dito po yung kusina namin. Ito yung kusina namin. Baka malito kayo ah. Kusina namin to, tinanggal na ni Papa yung bubong, tsaka yung ano dito, yung lahat. Tapos kahapon din, naghukay na, ay, kahapon yan. Naghukay na ng paglalagyan ng poste. Kasi nga dito sa may kusina, sabi ko sa inyo, wala pa yung poste, kaya lalagyan pa lang. Yan si Tito Onyas, naghahalo na. Si Papa naman doon, nag-ano siya ng manok, native na manok. Magluluto siya ng native na manok. Tsaka mamaya, bibili kami ng materyales kasi, tada! Pupunta tayo ng CamSur. Charis. <laughs> Pero guys, ayan na po yung update. Kusina to ha, kusina. Ayan, dyan muna yung mga gamit natin. Etong kwarto nila Papa, tataasan pa yan. Papaayos, itataas pa. Kasi mababa yan. Tada! Ay! Ano ba? Tigbubulang?
Babae, may bunay nga eh.
Ay. Manok. Masarap pag, pag, ano, pag native na manok, masarap na luto, ano. Adobo sa gata.
Tinula ka, tinula may sabaw-sabaw.
Ay, tinola daw yung lulutuin ni Papa.
Ah, may papaya.
<gasps> Tinola!
Dapat sa'yo.
Ayan si Kuya. Tapos nasa school yung mga kapatid ko. So yan, parang pupunuin yan para matigas, parang suporta pag naglindol hindi siya maano. Huy, kung ano-ano iniisip. Pero baka naman talaga ma. So guys, bibili na kami ni Papa ng ano, materyales. Anong kibon dyan, Kuya?
Ano kumahang?
Ubusan.
Takulaon. Ay.
Pwede.
So, yan kasi guys, gagawan pa yan ng ano, para mabuhusan. Gagawan ng, yung ano, plywood, yung may plywood ganun. Ayan. Hindi ko kasi alam ano yan. Yan na siya. Let's go. Bibili kami ngayon ni Papa ng materyales kasi, mm, mm, snackan pa daw. Huy. <laughs> Ayan yung sinasabi kong ilalagay doon. Pang ano, pang porma ng poste. Let's go, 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 go. Gasoline station. So guys, pupunta kami dito. Ayan na, nandito na nga kami. Mag-order si Papa ng hollow blocks. <gasps> Hollow blocks. Yeah. Ah. Dito. Ang init. Nakalimutan ko magdala ng jacket. Sama tayo doon kasi tayo magbabayad.
Ano?
Ah, duman sa tiga ano. So, ayan, doon tayo pupunta sa ginagawa ng hollow blocks. Nakalimutan ko magdala ng jacket. Dito.
Ito may ari.
Nata. Ayan o, paggawa ng hollow blocks. Oh, madami na silang gawa. Kasi mainit na guys, hindi na umuulan. Kaya gumawa na sila. Kasi mga ano pa yan, basa pa. Maano pa, malambot.
Malabas ka?
Ayan o. Malam okay naman na, pero malambot pa yan, madali pa yan mabiak.
Ganyan pala yung paggawa. Mainit. So guys, nag-order si Papa ng two hundred muna, two hundred pieces na hollow blocks. Kasi saka naman yung iba kasi wala nga kami doon na mapaglalagyan. Kasi meron pong mga hollow blocks doon sa may labasan namin. Yung sa kapitbahay namin yun. Meron na doon na mga nakastock na hollow blocks. So saan namin ipapalagay, di ba? Kaya tama na muna yun. So yan, bibili na tayo ng materyales. Init. Ang init. So guys, nandito na po kami. Oh, init! Grabe! Grabe yun!
Matras ka?
Hmm, hello guys. Sipa?
Kaya listahon mo daw sa ano.
Dose.
Ah. My God!
Tres, tres.
May klase ka sa Mariners na day.
Three,
Ako.
Kaya daw, naagi ang taga minsan duman.
Ay, iyo. <laughs>
Nag-uli duman kaya ako nag-uli minsan sa Rawis.
Mm.
thirteen, fourteen, fourteen.
Kahit.
Sibuan mo.
So yan guys. fifteen thousand, fifteen thousand. Reales. So guys, okay na po siya. Yung binayaran natin, fourteen thousand three hundred fifty. Ano lang yun, yung, yung bakal. Ano nga ito pa?
Bakal tsaka semento.
Ano nga ito nga po duman?
ten millimeters tsaka nine millimeters.
Oo, yung gano'n, yung bakal yun. Ano sa po duman? Naligaw ko.
Ha?
Ano po duman sa po sa to?
Bakal?
Iyo sa bakal baga.
ten millimeters nga.
Dae, so itong palaba.
Bubu. Bubusan?
So palaba baga na bakal. So itong, iyo nga nini. Ano na po sa to?
Kabilya.
Kabilya. <laughs> Ito na yun ko, kabilya. Pero baka man, pero kasi ano, baka iba yung tawag sa inyo. Apat lang, pero fourteen thousand. Oh my God. Ang mahal ng mga materialis ngayon. Ang mahal magpagawa ng bahay. Mm-mm. Dito tayo sa sentro. So guys, nakauwi na kami. Grabing init!
Ikaw.
Grabe yung init!
Aga na.
Huh! Feeling ko umitim na ako.
Ikaw. Aga na.
Ay! <laughs> May bit-bit pa akong malaking pakwan. Ay, maliit lang naman. Huh! Ay, ay, init. Huh! Ayoko na. Gusto ko nang maligo. Kauwi na. Kauwi na tayo at ayan sila. Oh. Mainit. Dapat naglag ka mo di ko kitrapal, oh. Diba dapat meron dyan na trapal.
Bisa ko kamutan?
Ay, tawas na kanila.
Ito.
Put-put.
Gusto ko na ini.
Malamig. Put-put. May dumadaan pala dito yung put. So, ayan na guys. Nilalagay po nila yung pangporma ng poste.
Oh.
Tagaro sa dito poste. Parehas na.
Ito igwa. Naman lang, oh.
Pampakis.
Una na tama balad ah.
Paano pa palagin ba ganito nagding trapal?
Kaya nga ni.
Ayan.
Lalagyan itong ano, pangporma ng poste. Uy. Si Papa dito, magluluto siya ng, ano ito pa?
Native na chicken, tinola.
Oo, tinola. Hindi pa yan na anuhan kasi ayan pa lang yung sayote, yung luya.
Pinukulo.
Pinalambot lang ni Papa. Bango. Ang bango. Guys, kakatapos lang namin kumain tapos umulan ng malakas. Ayan oh. Grabe naman. Sinabayan pa ng ulan. So tapos na yan na ano, magbubuhos na lang. Ano rin pa mabuhos aga?
Maya, maya.
Ha?
Mamaya.
Ah, so mamaya magbubuhos dyan sa poste. Kaso nga umulan pa. So sana mamaya hindi na siya umulan. Ayan oh. Basa na here. Tada! So guys, ang gulo ng buhok ko. Nandito na pala yung in-order namin ano. Yan na yata yun. Yung kabilya. Saka yung ano yan? Semento. So yan na guys siya. Tapos eto dito yung sinasabi ko sa inyo, hindi yan sa amin. Sa kapitbahay namin yan. Kaya kapag madami yung in-order ni Papa, yung i-deliver bukas, wala kaming lalagyan. Wala kaming lalagyan. Kasi meron pa dito. Hindi pa nila napapahakot yung sa kanila. Kaya yun guys. So guys, dadalhin ko na po tong ano. Ano pa tawag dito? Hose? Hose na lang. Nabasa ko to kanina sa ano, sa resibo. Nakalimutan ko lang kung ano tawag dito. Basta yun na yun. So yan guys, dalhin ko na to pa uwi. Nag, umaambo na naman. Umaambo na. So yan na guys, si Kuya. Naghahalo na siya ng semento at ng ano, bye-bye. Buhangin. Ilalagay yan dito oh. Sa may baba, tapos pangbuhos. Pero umaambon na naman. Palagi na lang naulan. So guys, dahil umuulan, tapos mainit, maalingahot, kailangan natin ng re- refreshments. Watermelon. Ang gulo ng buhok ko.
Ako lang na rin.
Kita na kami sumunod.
Ora?
Atat kaya bye-bye.
Umaambon. Kaya po mga kabicolana, inulan po yung ano, yung halo. Oh my God, lumalakas ang ulan. Ayan, pero hindi yan pwede kasing pabayaan. Bagong ligo ako. Wait lang. <laughs> Ang lakas pa ng ano, ng kulog. Oh my God. So, ayan, ang lakas ng ulan. Masasayang kasi yan na ano, nahalo, yung semento at saka yung buhangin. Kaya kailangan na siyang ihulog doon. Laban lang. So guys, madilim. Guys, madilim kasi brown out. Kakabis ko lang, hindi pa ako nakapag-supply. Tapos yung ulan, grabe. Ayan oh. Yung tubig pumasok na pati doon sa kwarto ko. Ayun oh. Ay! Mm, im, im. Ay! Ano ba? Ako ko in. Oh my God! So, ayun guys, ang lakas pa ng ano, ng kulog. Tapos kumikidlat pa. Kasi bunso. Wala tayong ilaw, brown out, ang lakas ng ulan, parang may bagyo. Kaya, um, ayan oh, tumutulo. Pati doon, grabe. Sa kwarto ko guys, ang ano na ng tubig, ang taas na. Ang daming tubig na pumapasok doon eh. Wait lang.
Bye-bye.
So yan guys, sobrang lakas ng ulan. Tapos yung binuhos doon, hindi ko alam kung ano, kung masasayang ba o ano, kasi mapupuno. Mapupuno yun ng tubig. So guys, tumila na po yung ulan at yan, natapos na din. Nalinisan na yan. At ayan, nabuhusan na yan, napuno na yan. Pero hindi ko lang alam kasi kanina inulan-ulan yan. Siyempre baka napasukan siya ng tubig. Ayan o. Sana bukas uminit na. Uminit ka na. Yes. Kasi bumigla talaga kanina yung ulan. Grabe ang lakas. May kulog at kidlat pa. So, ito yung aming kusina. Ay, ito pa yung kusina. Pero ito, nilipat mo na dito yung mga gamit. Tapos dyan, basang-basa dyan kaganina. Pati dito, inalis na ni mama yung carpet. Ayun o.
So yun guys, yan muna ang ating update for today. So yan, shout out sa mga viewers natin, kay Tito Joe, sa Team Pahuway, kila Kuya Noli. Bye-bye! Sunod naman.